Hellomgatao, welcome to my another video. This is Aecy Shya. So, napanood nyo yung recently ko na video, may karagdagan, may ipapaliwanag lang ako sa inyo kung ano yung pagkakaiba ng traditional na visa, e-visa, or electronic visa, or ETA. May pagkakaiba to, mga ateng. So, further for explanation para sa mga hindi nakaintindi at hindi maintindihan yung, so ano nga ba yung traditional na visa? Ang traditional na visa, ito yung sticker or stamp na ilalagay sa passport ninyo. Ang processing, 'di ba, sa atin sa Pilipinas, kailangan nyo magpa-book for appointment. Pupunta kayo sa embassy at mag-process ng visa ninyo. Diba? Kung nasa Luzon kayo, okay lang. Malapit ang embassy doon ng Pakistan. Pero kung nasa Visayas, Mindanao, di ba, aksaya ng panahon, oras, at pagod mo. Gagastos ka pa sa ticket papuntang Maynila, di ba? Kasi nasa Makati ang Pakistan Embassy. So, lilipad ka or sasakay ng bus or sasakay ka ng ferry or barko, di ba? So, magastos. Hindi madali. Tapos, bitbitin mo pa yung mga document mo, di ba? Yung original at authenticated. Tapos, babalik ka na naman kinabukasan kung kailan nila ibibigay sa iyo ang visa mo, kung na-granted. Yan ang traditional na visa. So, ito yung sample ng traditional. Dati ko pa to. Nung nag-apply ako sa Hong Kong, ito yung traditional sticker. Nakadikit sa passport. Akin to. Tapos, meron dry seal sa likod. Yan. Ito yung traditional. So, yung electronic or e-visa naman, iba naman yan sa pag-process. Sa mga professional na mga traveler or mga businessman or mga diplomat, ano sa kanila, easy lang anong e-visa. Pero ang ETA, kasi sinabi ko Sinabi ko sa dati kong video na free visa. Free yun, pero magbabayad kayo sa processing kasi idadirect sa portal ng NADRA.
Ito yung ano no, sinasabi na discontinuation of issuance of manual visas. So, sinabi dito na hininto na ang paggawa ng visa through manual. Yung pagpunta natin sa embassy personally at magpasa ng mga documents. At nandito rin ang website ng NADRA. So, ito yung website ng NADRA pag kumuha kayo ng visa. Madadirect kayo dito. So, i-click natin. So, sa pag-apply ng ETA, pupunta kayo dito sa website na to. Ito yung steps. Diba? Register yourself. Number 2, fill the application, pay online, at get visa. Ipo-forward yan sa inyong mga Gmail kung mabibigyan kayo ng visa.
Ilagay ko dito kung ano yung <laughs> ipaprocess nyo, diba? Free yung visa, pero ang pag-process ng mga document nyo, may bayad. Sino kaya ang gagawa magdudot-dot sa computer? Natural tao.
Ano lang naman, mura ang visa. Mga 1.5 siguro. Pero hindi ko alam ngayon na kasi tumaas na. Baka ano natin, lagay natin 2,000 estimated, okay? Pero mahal yung ticket ha. Kasi ano na ngayon eh, yung nag-i-exist na tayo sa ano, advanced digital technology. Kahit sa mga phone nyo, alam nyo, hindi nyo alam, may IP address yan. Makikita yan ng mga ano ba, expert sa mga computer or sa mga ano, 'di ba, uso sa atin yung mga ginagamit yung account nyo. Dahil alam nila, malalaman nila ang mga IP address nyo. Kaya maghinahinay ko magbigay ng mga password ninyo sa mga hindi nyo kilala. Okay? So, yan ang pagkakaiba ng ano ng traditional na visa, e-visa o electronic visa or ETA. Pareho yan may bayad. Ang para sa akin talaga no, mas madali ang ganitong pag-process ng visa. Kahit saan sulok kang mundo, halimbawa nagtatrabaho ka sa ibang lugar, kung may online application lang naman, 'di ba? Maganda. Kaso lang, sa pagbayad, kailangan yung Mastercard or yung Visa card. Pero, pwede naman siguro tanong sa embassy na another option, baka may i-refer silang mga bangko. Katulad halimbawa, nasa ano ba, Dubai, mag-a-apply ka ng visa papunta, mag-a-apply ka or pupunta ka ng Pakistan, wala kang Mastercard or wala kang Visa card, mag-i-email ka sa Pakistan Embassy na wala kang Mastercard or Visa card kung anong option na bangko ang pwede mong ibayaran. Magano kayo magtanong, okay? Kasi sa ngayon, 'di ba, ano naman, digital or <laughs> advanced na ano na tayo, mga high-tech na tayo mga ateng, ha? So, kailangan niyo mag-inquire talaga sa ano, Pakistan Embassy. Kung hindi niyo maintindihan, magtanong. Okay? So, yun ang pagkakaiba. Magkaiba yung processing, pero may bayad, ha? Linawin ko yan sa inyo. May bayad kasi nakalagay doon, nakalagay dito sa ano, website ng NADRA. Fill up the form or application, tapos sample ng
E-visa, ito. Ito naman yung sample ng ETA. Okay? So, kayo na ang bahala mag-process. Magtanong-tanong kayo sa mga nakakaalam. So, parang, ay siya nga pala, ang messenger ko, nilalagay ko yan sa huli ng video ko. Dapat panoorin nyo muna yung video ko tapos magtanong kayo kung hindi klaro sa inyo. Invitation letter. Kasi check nila kung sino nag-invite sa inyo. Kung mayroong passport number or may CNIC number. Ang CNIC number, madetect nila yan kung saan yung tao nakatira at ano ang kanyang info. Okay? Hindi pwedeng walang invitation letter. Kahit mag-tourist kayo dito, kailangan may invitation letter or mag-sponsor sa inyo. Okay? Meron pa. Kung sa Pilipinas kayo mag-apply, papunta dito, ang magiging ano ninyo dyan, kalaban nyo, ang immigration officer. Madali lang kumuha ng visa or ETA sa Pilipinas. Kasi, ang embassy, pag nakita nila na kompleto man yung mga requirements mo na pinasa, magbibigay sila ng visa sa inyo. Pero, ang immigration officer sa airport, yan ang magiging kalaban nyo. Kasi, pag kulang yung proof ng pag-alis mo, wala kang fundings para sa sarili mo, tapos, hindi ka nila talaga ipayagan lumipad. I-offload ka nila. Ha? Kaya hinay-hinay kayo muna magsalita dyan sa mga boyfriend nyo na puntahan nyo sila dito. Kung pwede lang, pag-usapan ninyo ng maigi muna. Huwag yung payabang-yabang dyan. Baka sabihin ng lalaki is kaya niya. Ang yung mga lalaki dito, mga Pakistani, pag nag-apply talaga ng visa, stricto din dito, kala nyo. Ang Philippine Embassy dito, stricto din. <laughs> Hindi nyo alam kung anong mga requirements, pero madami talaga sila hinahanap na requirements. Kung makalusot sila sa Philippine Embassy, pagdating doon sa immigration sa Pilipinas, baka higpitan din sila. Okay, yan lang ang masasabi ko sa inyo. Huh? Yun ang pagkakaiba ng mga traditional visa, e-visa, or ETA. May bayad, ha? Pero madali ang pag-process. Yon. Okay?